Nakaraan, mag-isang nakatira si Tatay Andres sa nagkagutay-gutay na kubo at nagtitiis kumain sa durog na mais. Sa tulong ng ating mga kababayang nakaluwag-luwag sa buhay, napagawa natin si Tatay Andres ng maayos-ayos na matutulugan. Hindi na mababasa sa ulan si Tatay Andres.
<laughs> Ako, nagpasalamat ko sa Ginoo nga inyo kong gitabangan.
Ah. Mm.
Kay sa akong pagpuyo, perti lisura gyud.
Mm.
Lisod gyud kayo.
Hello mga kabro, so bisitahin natin si, ngayon si Tatay Andres. Ah, medyo matagal-tagal na tayo hindi nakabalik. So may, meron tayong biyaya. So puntahan natin si Tatay Andres. Happy New Year!
Oh, may Pasko pod.
<laughs> Giduwa ko na mo karon.
<laughs> Mao na. Oh.
Kumusta naman ka?
Ah, mao lang gyapon lang.
Walang yapon?
Mao lang gyapon. Kaluoy sa Ginoo ba?
Ah. Ah.
<laughs>
Kumusta imong pagpuyo diri tay? Imong pagkuan okay ra?
Ah, okay ra, okay ra ko. Kaya naman ko silingan ako mga pag-umangkon niya.
Ah, maayo no no. Kay nagasilingan kay kontra sa wa gyud, mingaw gyud.
Naray. Oh. Lagi, mingaw eh.
Hmm.
Mga bitaw nga.
So, okay ra kaayo tay nga naa kay pag-umangkon sa duol no.
Oh, oh.
Oh, para na sa kay oh, maka istorya sad no.
Nalipay na kong dako ba? Oh, oh.
Hmm. Eh, kumusta man na atong atong New Year? Unsay handa nimo?
Ah, tipon na ko sila niya.
<laughs> Itipon lang ka sa imong pamangkin.
Ni, ni, nitapo na ko, oh.
Oh, may noon. <laughs> Ah, gyud tay.
<laughs>
Hmm. Ni imong bugas, wala na kay bugas.
Na pa man.
Oh, maayo kay gi amo karong gi dalhag bugas.
Oh.
Importante gyud tay ang bugas tay.
Oh, tinuod oy.
Hmm.
Importante yun.
Mm, sa imong tubig, okay ra.
Ah, okay, okay ra ang tubig, oy.
Imong C R, wala mo bara, okay ra.
Wa, okay ra.
Maayo.
Pagkalibang na mo, okay ra.
Okay ra jud. So nindot kay no nga di na kita matuglayo.
Oh. Mao yun ta.
Maglain na tong lawas at tiyan.
Oh, mao na.
Kan atay C R.
Oh, mao yun.
Mm, ug ang tubig importante usab.
Oh.
Nga naa gyud tay tubig kay haron malimpyo ta, no?
Mao yun, mao yun. Ah, bahi pagkaligo.
Mm.
Maligo nga, oy.
Mm, imong lungagan diha okay ra.
Okay ra na.
Mm, makalungag ra ka diha.
Oh, ah, kana sila.
Mm.
Ingon siya, ay lang paglungag, kami lang maglungag niya. Ako, ah, sige.
Ayan po. Ayan, meron.
Paglungag lang mo kay, tabangan talaga oh.
Mm.
<laughs>
Yan po, uh, okay na po si Tatay Andres dito. Kumpara natin sa kanyang uh, munting kubo noon na sobrang sira na malayo sa kapitbahay.
Oh, lagi oh. Mao jud to.
So dito, mayroon siyang kapitbahay, pamangkin lang din niya. So buti naman, kasi minsan na uh, kainin lang si tatay, libre lang sa kanyang pamangkin, no?
Oh. Mao gili. Oh. Oh, nagpasalamat ko sa Ginoo nga inyo kong gitabangan.
Mm.
Kay sa akong pagpuyo, perting lisura gyud.
Mm.
Lisod gyud kayo.
Oh, yun tayo. So, salamat yun tatay, no?
Oh.
Sa atong sponsor, sukad pa sa una, sa pagpahimo sa imong balay, sa mga nag-ambag-ambag, uh, para ma uh, pagawa natin si Tatay Andres ng kubo.
Mao na, mao yun. Oh. Mao gina oh. Oh.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Oh. Mao na akong kuan yun.
Uh, sa C R, sa lutuan, at sa huling ano natin, uh, yung tubig na napakabitan natin si tatay ng tubig.
Oh. Oh. Oh.
Uh, malaking bagay po yun dahil uh, malayo po ang tubig dito.
Oh. Oh, bitaw.
Kaya malaki po yung gastos natin sa tubig dahil uh, halos umabot po ng uh, five hundred meters papunta dito kasi malayo yung anong mainline tayo, no?
Oh. Oh, bitaw. Mao lagi. Oh, oh.
Sa tubig. So, buti na lang mayroon tayong naipon.
Layo kayo.
So, napakabitan natin si tatay ng tubig.
Oh. Oh.
Ano ba kay billing ro sa tubig?
Awa.
Kaya itong bayaran.
Ah, ah, di may kabayan.
<laughs> Ha?
Di may kabayan. <laughs>
<laughs> Oo. Wa pa mo'y billing?
Wa pa.
Wa pa no, kay bago pa man sad.
Oh.
Oo. Oh, sige.
Adili ako.
Yan, uh, sa baguhan na uh, si tatay po ay mayroong kuryente.
Oh.
Uh, nakabit tayo sa kanyang pamangkin dyan.
Oh, yun, oh.
Uh, mayroon ng tubig. Dito na. May solar kung mag-burn out ay.
Oh.
Na, siga ba tay?
Oh. Siga, oh.
Nag-burn out ba itong naging magabi tay?
Ah, mau ako pasigaw, siga man diha.
Ah, siga.
Oh, akong ikastorya ninyo, ako magpasalamat ko sa Ginoo nga kamo ni abot mo dire.
Mm-hmm. Ay, doon na po mismo tay.
Kay kay nihatag mo na ko kaluoy sa Ginoo dire.
Mm. Mm. Daghang salamat dahil sa tuang uh, sponsor karon, wa sa nagpaila Anonymous. Uh, maraming salamat ma'am sa biyayang handog natin kay Tatay Andres.
Oh, mao yun. Oh.
Kasi si Tatay Andres, tanda na, hindi na makapagtrabaho.
Mao yun.
Umaasa na lang sa kanyang uh, senior, uh, ano ba ta?
Oh, oh.
Ayuda sa senior. Nakakobra na kag senior tay.
Wa pa karon pa lang og dili sa Pebrero mag na, magmarso na.
Marso. Uh, so karon tayo natay bugas tay ha.
Oh.
Oh, asa man natay butang tay?
Ah, diha na.
Ikaw lang ikaw na ni tay.
Oh, diha.
Daan ba ni?
Kaya ako lang mo ata na.
Oh, kinatay kon tay ha.
Oh.
Groceries, na mga dilata, kape, nga, na biscuits, noodles.
Oh. Oh. Oh.
Yan, mayroon itong mga ano po, biscuit. So, bigyan mo din ng mga uh, uh, silbi apo mo, no?
Oo. Oh. Oh, pag oh.
<laughs> Para masaya din si oh, mga pamangkin mo tay.
Mga pag-umangko. Oh. Oh.
Sa kabukod pa tayo, bigyan kita ng cash tay. Mayroong sobra sa ating pinamili na tay sobra, ha?
Ha? Oh.
Kung palit-palit ni mong labas, sudan, isda, oh.
Oo. Ma mao gyud.
Ito tay.
Oh.
Tay.
Oh.
Mm.
Ako, mga ko ninyo, salamat nga inyo kong gi ari
Mm.
Kay aron nga ang akong pagpuyo nga dili kay ko lisod.
Mm. Oh, gitu no?
Kay akong kalisod sa una, inyo man kong natabangan.
Mm. Okay.
Kay ang kalisod di man gyud matag-an.
Mga gitu. Huwag na din may ikuan tayo. Muntik na natin makalimutan. Binilhan ka din namin ng damit.
Ha?
Yan, ito po.
Ah.
Eh, two hundred sixty po yung isa.
Mao.
Tay, ha?
Oh.
Ah, magaganda po ito, tay.
Oh.
Pulo, tay, ha?
Oh.
Yan, ah, ito po yung ano, binili nating damit noon.
Oh.
Ayan, malinis.
Oh. Ako man ning na sulob hinuon.
Oh, oh. Yan, ito.
Oh.
Tay, ha? At saka, binilhan ka namin ng isang short, tay.
Oh. Oh.
Ha?
Oh.
Ito.
Oh.
Ayan.
Oh.
<laughs> Sakto siguro si mo, tay.
Ah. Oh, ego ego gila.
<laughs> Ay, bakos tayo, ha?
Oh.
Oh, yan po.
Oh. Mao yun.
<laughs> Yan, muntik natin makalimutan yung damit. Nakabili pala tayo ng damit. Yan, ito.
Oh. Mao yun.
Groceries, saka bigas, saka nakabigay tayo ng cash one thousand kay Tatay Andres.
Oh. Oh. Mao yun.
Tay, kanang Happy New Year, ha?
Oh. Oh.
Yan, ito po ang ano po. Ah, uh, binili nating mga gamit noon kay Tatay Andres. Yan, ayan, malinis mo na. Kompleto halos, tatay. Oh.
Oh.
T V na lang ang kulang at saka refrigerator.
<laughs>
<laughs> Ayan po. Dalawa po yung ano ni tatay. Yan po higa ni tatay, pompo.
Oh.
Kasi yung katre, pag lagyan natin ng uh, katre dito, hindi na makasya.
Mao yun.
Delikado mahulog si tatay.
Oh.
So yan, uh, mayroon mo siyang electric pan.
Oh.
Yan po. Yeah. Sige tay, haka na din mo magdugay tay.
Oh, oh.
Happy New Year. Ha?
Oh, happy New Year.
Uh.
Bye-bye.
Mm, yan. Sige tay, di mo dugay tay.
Oh.
Sige.
Oh, wala.
Aris kami.
Oh.
Sige tay. Ayaw ka diri tay ha.
Oh. Oh.
Oh.